Di po ako naniniwala talaga sa insurance kasi para sa akin, gasto siya na kailangan mong hulug-hulugan or bayaran. Kaya di ka naman maa-aksidente, parang, o di mo naman kailangan kasi mag-iingat ka naman talaga lagi. Mostly, ganun talaga yung mindset or thinking na mag-iingat lagi. Hi, I am Merlit Rapiz, nanay, and isa po akong active distributor ng company na to. Dumating sa point na nung nilaunch po ang Orbis Victus or yung OVI, eh, kumuha po ako ng policy or Silpro para sumunod lang sa karamihan or go with the flow. But the thing is, hindi ko po talaga siya naiintindihan or wala akong naintindihan. So, dumating yung point na last June, nagkaroon po kami ng accident. Pauwi kami ng bahay, alas 10 ng gabi. Pagdating namin sa crossing, bigla na lang po may sumalpok sa amin na to the point na sa sobrang lakas, umikot po yung sasakyan namin. Yung trauma, kasi kasama ko po yung anak ko that time, yung partner ko, na hanggang ngayon, ramdam na ramdam ko pa yung <laughs> feeling. Dumating talaga sa point na naging grateful ako sa insurance. Nagpapasalamat ako kasi nung dinala ako sa hospital, maraming bukol sa sobrang lakas ng impact, yung ulo ko, yung mukha ng anak ko namaga rin. And nag-undergo po ako sa CT scan. Tiningnan yung ulo ko kung merong mga internal damages kasi sobrang sakit po niya na nahihilo ako and sobrang dami kong pasa sa likod. And I am grateful na wala talagang masyadong nangyari internally. So more on, kung lahat ng nagastos or ginastos ko sa hospital, sa check-up, eh, binalik po ng OVI. Nag-send ako ng message. Sabi ko na accident ako, na in-inform ko sila. Mabilis po yung response, nag-reply agad. Sinend sa akin yung requirements. Nung pagkapasa ko, after few weeks, nag-message sila sa akin na ready na yung check at ipapadala na po dito sa lugar namin sa Iloilo. Kaya, thank you so much, OVI. Isa ako sa mga buhay na patunay at hindi naniniwala insurance. Right now, I am a believer na ng <laughs> insurance and I am grateful na part po ako ng OVI. Sobrang, sobrang maraming salamat po talaga sa inyo. And ako mismo right now, ini-endorse ko na po siya sa buong pamilya ko. And because of it, sa mga nangyari at sa mga napatunayan ko, <laughs> kahit mga relatives ko po, andito na rin sila and may mga policy na. So, thank you so much, OVI.